Pag magkaaway kayo ng partner mo, ang pagkausap mo sa ibang babae ay hindi yun makakatulong. Hindi paglandi sa iba ang solusyon. Huwag na huwag mo siyang titiisin. Hindi pwedeng galit siya tapos ikaw galit ka din. Huwag mo siyang mumurahin o pagbubuhatan ng kamay. Huwag mo siyang susumbatan. Kasi pag nagkabati kayo, masarap sa pakiramdam mo yung hindi mo siya nasaktan. Hindi kayo naghiwalay. Magkagalit lang kayo. Kaya hindi kailangan gumawa ng mga bagay na hindi niya gusto. Huwag mong hayaan na kainin siya ng galit. Pag naipon yung tampo, resulta nito hinanakit. Suyuin mo na lang, huwag ka na maghanap ng kapalit. Hindi sa pag-iinom at pagsama sa tropa ang pagre-resolve ng problema nyo. Kung halimbawa man na pagod ka na at sumuko ka na, pag-isipan mo pa rin bago ka gumawa ng final decision. Lahat ng couples dumadaan sa matinding away. Ang laban sa isang relasyon ay pababaan ng pride. Sa isang relasyon, pag mataas ang pride mo, talo ka. Talo kayo pareho.